Mga minor de edad nga mangawat sa mga paninda sa Tabunok Public Market, usa sa gireklamo sa mga stall owners sa hepe sa Talisay City Police. Sayran nato detalye sa live report ni Femary Dumabok. Fem.
Lan gawas sa mga reklamo sa kawat, suliran usab nga gipadangat sa mga vendor sa Tabunok Public Market ngadto sa Talisay City Police ang kalabot sa mga fake money nga gipangbayad ngadto kanila nga usa karon sa gipangitaan og solusyon sa kapulisan. Sa pakigtagbo uban sa Talisay City Police ganihang buntag, gipadayag sa usa ka vendor sa Tabunok Public Market kang Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, hepe sa Talisay City Police, nga daghang mga minor de edad nga mangawat sa baligya niyang buwad o sa silingang mga mamaligyaay.
Kami na kuan jud mi na nila nga nakita gyud mi nga manguha gid sila kanang mga bataa.
Inyong gikadlukan nga posibleng gisugo gigamit.
Oo. Nga basin karon gagmay pa nilang gipanguhan, basin sa sunod daghan na.
Tungod niini, mupahigayon og random operation ang kapulisan sa merkado sa adlawan ug magabii. Gawas niini, makadangop usab ang mga mamaligya ay ngadto sa ilang task force merkado. Makigalayon usab ang kapulisan sa City Social Welfare and Services kabahin sa mga minor de edad nga kawatan.
Intel monitoring kami dito para to just track down yung mga personality na sinasabi nila at saka ibang modus.
Samtang i-reactivate ang Talisay City PNP Command Center aron mamonitor ang real-time nga lakaw sa mga pulis nga magpatrolya. Migamit sila og mga handheld radio aron mas paspas ang communication ug magiyahan dayon ang kapulisan sa dapit nga nanginahanglan sa ilang presensya, ilabi na panahon sa emerhensiya o kriminalidad. Lakip sa konektado na unya sa Command Center ang alarm system sa mga establishmento.
It is a deterrence ito, ma'am, kasi in the first place, kung naay alarma diha or naay presence ng police, madali lang tayo makaresponde, madali nating tatawagan sila. Kausap ko na rin si Mayor at saka yung mga other stakeholders natin gaya ng mga Business Chamber of Commerce, yung Homeowners Association, na i-embed dito yung alarm system.
Samtang mipadayag ang hepe sa City Toda sa ilang kaandam sa pag-abag sa kapulisan sa Command Center.
Once ma-activate ng ilang command center, ang matabang sa City Toda kay naa man ta sa halos mga daan, labi na gyud atong duol sa mga bangko. So once gani nga makadawat sila sa mga alarma, mo contact din sila sa City Toda para matawagan namo ang personnel nga naa dito pag-verify, pag-confirm sa mga alarma.
May nadestino na usab nga mga sakop sa Scene of the Crime Operative sa Talisay City Police nga mao'y mo responde sa mga alarma nga mahitabo sa dakbayan sa Talisay City hangtod na sa lungsod sa San Fernando.
It is a very advantage sa Talisay City Police na meron na tayong forensic group dito. So sa akin naman, sa part ko, ay huli ako ng huli kung naay mga badlungon diyan na nagabaligyan ng illegal drugs. Patay mo sa akin kay hulihin ko talaga kayo.
Ang mga kalambuan gihangop ni Talisay City Mayor Samsam Gullas aron masiguro ang hugot nga pagpatuman sa peace and order sa dakbayan.
Kami ni Paguyod, ni Sir Paguyod, pirmi mi nag Nag-coordinate with each other, pirmi mi nag-text, especially sa mga kailangan niya, sa mga adlaw-adlaw na mga kailangan. So kung unsay iya mga priorities, kanunay man nagisuportahan sa gobyerno, labi na sa mayor's office.
Lan, dili pa man hingpit nga operational ang Talisay City PNP Command Center apan nakakatap na ang mas daghan pa mga pulis dungan na sa pag-reactivate sa mga police community precinct sa tulo ka mga strategic areas ug dugangan pa kini sa bukirang lugar. Lan?
Okay, daghang salamat, Femary Dumabo.